Time check. Ayan, 10:40 ng gabi. So, overtime ako ngayon. Dati lang gumagawa ng basahan. Kailangan ko nga itong matapos para mayroon akong paninda bukas. So, kahit napakalamig ng gabi. So, tuloy-tuloy lang ang pagtrabaho ng inyong lingkod. So, ayan. Mayroon din kasing order na kailangan kong tapusin, kaya sayang naman yung opportunity na mayroong order, kaya talagang kailangan gawin. Ayan. Uulan na naman ng malakas. <laughs> Napapakapal na pala yung gawa ko. Mamaya, matutulog na rin ako. <laughs> So, yan. So, yun lamang. Maraming salamat. Good night.